Ayan guys, umpisa na naman dito sa baba.
Pamukpok.
Kabit ng ano, kabit ng tiles.
Pamukpok.
Ito, malaki-laking tiles to, eh, no? sixty by sixty to. Ayan, oh. May, may pamukpok din, parang si ano, parang si Sotto.
O si uh, Judge Marcoleta.
Si Judge Marcoleta.
Ako ang hawak ng kaso ng mga buhaya.
<laughs>
Yan guys. Ito guys, ito yung dry, dry pack. Ah, dry kapak sabi nyo.
Dry papak. <laughs>
Sabi ng iba, dry pack, dry kapak daw. Depende lang yan sa diskarte mga guys.
Ah. Pokpok na naman, pokpok. Hmm.
Basahin mo konti ng puno. Kumasa mo konti ng puno.
Tapos ano, patong naman yan.
Hmm. Ganyan lang guys. Sa mga mga baguhan guys. Sa mga baguhan lang, mga baguhan lang to ha. Kunin mo na doon yung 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 ang gigipin. Follow nyo ko sa Balabala Vlog.
Mga proseso pala to. Pero yakang-yaka ni ano, Balabala Vlog.
Tingnan nyo yung video sa mga Balabala Vlog. Para hindi dry kapak brad.
Tapos tingnan niyo yung arrow guys. Nandito mga ang arrow guys.
May araw ba yan?
Mayroon.
Oh? Ayan. Okay na.